Dahil.
Sa tiil niya ikaw magsa tungtong.
Yay!
Uy, masakay man ako.
Oh, oh, ayaw na ayaw ka na.
Mimi, masakay ako, wait lang.
Dili na ako kawit oh.
Bawi dani sa kang eh, kuya. Aray.
Balbagong ko na.
Adi, adi, adi.
Kay mapadalagan kami pakadto.
Nay, buang-buang.
Padalagan ng laki.
Na, kaigo ka mo din na.
Di man si Magi.
Uy, ayaw, ayaw na.
Ay, matibay man.
Pinambili ng tsinilas.
Ina sinda dos puntos tres.
Give me ani, give me.
Ah, aray ko, ang sakit ang bukog.
Kau lang na
Hawid na gusto.
<laughs> Abante di pa ka di DJ sa unahan.
Ay, uy, diin. Kuya.
Baka ikaw kanda.
Oh, hahay!
Baka ikaw kanda.
Guys, first time nakasakay.
Pakain kita.
First time nakasakay sa Carabao, guys.
Pakain kita.
Pakadto kita sa kasi.
Ibalik na na sinda pa sa balay.
Didi agi ho, didi.
Oh my God!
Isugrot niyan daw, isugrot mo.
Ala, nag-iikot-ikot ang bukog.
Ah, me, me, me. Me, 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 me.
Ang bubot ko.
Oh my God!
Ang bubot.
Oh, ma-content man daw sinda.
Hi guys, first time guys in my life mag-ride sa ano, sa ng Toyota.
Sa may sungay si Tete. Magawit ka teng sa sungay teng.
Buang-buang ka. Lusad na ka muna duwa.
Nakasadya.
Sa may sungay teng.
Toyota talaga, Steve.
Ma-picture kami, gal.
Oh, didi na kita picturean.
Uy, kita dito yan.
Ayaw ano lang.
Kita dito.
Didi kita.
Na, adi ka mo, hindi ka mo na, mister.
Oh, kumita ka rin didi oh.
Baka mahulog.
Damo na. Lusad na, lusad na kamo.
Sada ka mo kay bakit may mga kaibigan naman.